Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon. Siyempre ngayong 5 PM po ng May 5. Ayan po mga kalaki. Ay, dumighay ako. Sorry po kasi uminom ako ng tubig kanina. Maraming maraming salamat po sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok na naghahangad po na manalo. Huwag po kayong mag-alala mga kalaki. Tinututukan ko po lalong-lalo na po yung mga kasali natin sa private consultation tsaka yung mga binibigay po nating numero sa inyo. Pinag-aaralan po natin mabuti yan mga kalaki. Panoorin nyo lang po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Kung hindi po nananalo kayo, huwag po kayong mainggit sa kapalaran ng iba. Lagi ko po sinasabi yan, maging masaya tayo sa kapalaran ng iba dahil may mas magandang biyaya pong nag-aantay po para sa atin. Okay? At syempre ngayon pong, ayan, kahit alas 5 na, maaraw pa rin po mga kalaki. Ano po, wag na wag po kayo mga kalaki na nagpapabasa ng pawis. Dapat po ingat-ingat po tayo sa kalusugan natin. Okay? Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ibibigay ko na po mga kumpletong digits ngayon pong alas 5 ng hapon. Kung ready ka na, abay, kunin mo na mga lucky numbers namin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Huwag nyo po agad binibitawan mga kalaki. At syempre, ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ngayong hapon na to, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At pwede niyo po itong tayaan mga kalaki sa may nagpapabati kaagad. Sige, maya-maya po. Meron, pwede niyo po itong tayaan sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, at Lotto Abroad. Yan po mga kalaki. Ating mga lucky numbers, pwede po yan kahit saan basta galing po sa amin ang mga lucky numbers. Kunin mo, tayaan mo pag nagustuhan mo. Good luck mga kalaki. At eto na po <clears throat> ang unang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay, ilista mo na mga kalaki ha, number 1, 8. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 12, 26. Ang pangatlo po, number 3, 15. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 2-digit lucky numbers. At syempre po, ang 3-digit lucky numbers natin ay number 2, 1, 9. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 7, 2, 5. At ang pangatlo po ay number 6, 3, 0. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers namin ay number 9291. Yan po ang una. Ang pangalawa po, number 6071. At ang pangatlo po ay number 3, 6. Ayan mga kalaki, yan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang 2-digit, ang 3-digit, 4-digit. Tandaan nyo po yan, nailista nyo po yan. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan sa mga suki nyong mga outlet, okay? At wag na wag nyo po kakalimutan ang mga lucky numbers natin, wag nyo po agad binibitawan. Bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang dyan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search nyo po Red Parunquin na merong, i-check nyo po lagi ang followers na merong 400,000 followers. Check kami po yan sa Facebook. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng lucky numbers agad, agad, agad dyan po sa messenger mo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po susuportahan kita dyan. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Pag sumali ka sa amin sa private consultation, naalagaan kita sa laban mo sa loob po ng 3 buwan. Okay? Wala po itong pilitan, kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. Ito na po, ibibigay ko na po sa inyo ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Handa ka na ba? Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 31, number 38, number 16, number 24, at number 27. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 19, number 35, number 33, number 11, at number 6. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na po, hindi na natin patatagalin. Unang numero para sa 6-digit lucky numbers, number <clears throat> 24, 24 number 15, number 17, number 28, number 37, at number 39. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa mga kalaki, number 19, number 38, number 42, number 20, number 11, at number 7. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong 5 PM ha. Takbo na sa mga suki nyong outlet at ayan, medyo okay na, medyo wala ng araw ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Kanina pa tumutunog ang ating isang cellphone. Ayan, shoutout po kay, ayan, happy happy viewing po at happy happy birthday po kay Kuya Ronnie Cruz. Ronnie Cruz po ng Tarlac City. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Tarlac po dyan. Shout out po sa inyo Tarlac, na panalo na kita, alam ko yan. At happy happy birthday sa iyo Sir Ronnie. Maraming maraming salamat sa laging panonood niyo po sa amin. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman dyan po sa may Binangonan Rizal. Uy, ang layo niya na. Hello po sa mga taga Binangonan Rizal. Shout out po sa inyo sa mga tricycle driver, jeepney driver. May bus ba dyan? Kung meron man dyan, saludo po kami sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. At syempre po, re-replyan ko po kayo ngayon yung mga nagpa-shoutout na yan. Bibigyan ko po ng mga lucky numbers private dahil sila po ay nagpa-shoutout. Sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, comment lang po ng comment at share ng share ng mga video at dapat po naka-follow para po mapansin kita mga kalaki. Good luck at ingat mga kalaki. Tara na po. Ako rin po tataya ngayong hapon. Tataya ako ng 6:45 at ng 6. Basta, tatlong 6 digit ang tatayaan ko mamaya. Good luck!